Amin.
Pa?
Oo.
Kompleto pa?
Kompleto pa, dami pa. Yung TM kasi ang hinahanap talaga. So, hindi ko alam na gano'n na yung ngayon. May performance evaluation form. And then, risk management manual. So, isa, dalawa, and tatlo. So, sulit na sulit po yung 6,455. Ang binayaran ko po ay 6,455. Bale, yun naman po ay kasama na yung shipping fee worth 255. Kasi mabigat naman talaga itong mga documents and ang galing pa po sa Zambales. Ayan. So, yung pinag-orderan ko po nito is tatlong beses na po akong umorder sa kanya. Nung una po sa isang branch and nagka-problema po dun sa isang branch na yan. So, pinaayos ko po and bago na po yung pangalan na ngayon is aayusin din namin po yung LTO. So, bale, bago pa kami mag-ayos ng LTO, inayos na po namin ang business permit namin, mayor's permit, lahat ng documents maliban sa LTO. Bale, para mas mabilis po yung aming process ng LTO. Kasi last time po, nung sa unang botika po namin, ang nangyari po is ang laki ng problema dahil nga yung LTO, nadaya po kami sa LTO and sabi is registered na, yung pa pala is hindi. And yung FDA is biglang pumunta sa amin kasi may nagsumbong sa amin na yung botika namin is nag-ooperate agad kahit wala pang LTO and mga documents. So ngayon, sinigurado namin na hindi kami maaano ng ibang may-ari ng botika dahil nga inasikaso namin lahat ng mga documents maliban na lang po sa LTO dahil nga doon sa aming existing LTO na Nurse Pharmacy and pinaayos na namin yun ngayon. So meron na po kami contacted na pharmacist na mag-aayos ng LTO namin para po wala na pong problema yung aming botika. Ang botika namin is medyo papasok, medyo malayo sa Mga groceries sa palengke, malayo po. So, kung tatanungin niyo ako kung ano yung income ko, sobrang baba po talaga, as in, compare dun sa dati naming pwesto kasi dun sa dati naming pwesto may mga libre, libre pa akong gamot, B-complex, tapos libre yung sugar test kasi nga nurse po ako. So, nililibre ko talaga yon. Then, yung BP, libre din po sa akin. Sabi nila, bawal po mag-BP lalo na kailangan po ng another